question. Bago ka sumakay dun sa sasakyan ng lalaking pinagsisilosan niya, mm. aware ka na magiging issue yun? Noong una po is hesitant ako. Baka kasi po maintindihan niya. Kasi yun nga po, gabi, na-explain ko naman po sa kanya. Nagpaalam ka naman sa kanya bago kay ihatid? Eh yes po. Pero agad-agaran na yung parang sabi ko, tapos na ako mag-gym, sasakaya okay. ko. Wala kang something doon sa guy? Nung time na yan, wala po. Okay. Umalis sila, di ba? Nag-swimming, kasama yung guy, di ba? Mm -hmm. Opo. Hindi overnight, overnight. Hindi, hindi mo pinayagan? and oo po. Sinabi niya, wag na, hindi siya komportable. Pero, ba't sumama ka pa rin? Kasi po, nung time na yun, parang oh. naisip ko po. <laughs> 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 naisip ko po kasi na... Mag-nursing po kasi ako. Tapos mag-a-abroad ako. Parang sabi ko sa... Kasi nire ko po talaga siya. Parang nag plead pa nga ako na, pagkatiwalaan mo naman ako. Kasi sinabi uh, ko sa kanya what na What happened talaga. after the swimming party? Doon na, doon During na, the swimming party, what happened between you and the guy? Biglang nagparam, nalaman nung guy, kasi kumanta po ako na parang sad ako. Ganun. Parang tinanong ako ng mga ka ino cry ako na, bakit malungkot ka ganun? Biglang doon na, bigla na nagparamdam talaga Anong yung guy. Niya? Bigla siyang... Kinis ka niya? Mm -mm. Ay. Kinis Ay. ka dito? Kinis! Dito, skin... Anong, anong ginawa mo? Anong nung kinis ka? Sabi... Ay, sabi ko po na ayok, wag wag ganyan kasi hindi... Paano siya nakalapit sa iyo? Oo. oo. Siya pinakainom na kasi party. Okay. parang bigla oh. lang siyang... Lumapit, gano'n? Tapos sabi ko, Kinausap ko nga po yung mga babae kong ka-gym kasi tinanong din po ako nila kung kami. Okay. Nakiss ka niya? Ito, frankly. Nakiss ka niya o nagkiss kayo? Nakiss niya po ako. Mm. Alam niya na ano. Alam nung guy Mali na... Mali yung nasa profile niyo, ha? Nakalagay yeah. doon, nagkiss sila. Oh, nakis siya, hindi yung nagkiss sila. Iba yung nagkiss sila nung ano. Isa lang ang may gusto. Dito lang dito doon? Oh, oh. Alam na no, ano nung ka gym mo at mga friends mo na kapag sumama ka dun sa party, break na kayo ni Kian. Hindi po, doon pa lang po nila nalaman. Oh. Nagalit ka doon sa gay nung kinis ka ng... Hin hindi naman nagalit, pero sinabihan ko po siya na ayoko po nung ganun. Ayoko nang oh. ganun siya umasta. Nakala niya, o kasi hindi rin oh, pwede yun basta oh, kung gusto mo yung babae no. Correct. Depende no, na lang kung okay lang din sa iyo, oh, di ba? Pero dapat humingi ng permiso. Concern. Kasi 'di ba dati uso yung mga nakaw nakaw kahit hmm. karamihan. Ah. Yung okay. nakaw. -halid. Yung ilang beses nangyari yan na hindi ka niya pinapayagan yun lang po yung time talaga na sobra kasi um, there, were times na nung parang nagsiselos siya na to the point po na 2 to 3 hours po kasi ako usual ng gym tapos bigla nung nalaman niya po na ganon parang sabi niya ano ginag parang bigla na siyang naghihigpit na nasa gym ka pa rin anong ginagawa mo sa gym posible ba yan 2 pero doon nga sa yun may, may point si Kian kung bakit siya magihigpit tignan mo nung pumayag siya pumunta ka nahalikan ka kung di ka pumunta doon, hindi na umabot sa diba? sa ganun. Kung di ka pumunta, yun nga, kung sumunod ka sa kanya na, huwag kang pumunta dyan, di ba? Kasi feeling niya hindi safe eh. Mayroon kang kasamang taong may gusto sa'yo na lalaki, naka-gym mo. So, maraming, since lalaki siya, alam niya yung mga pwedeng mangyari. At nangyari nga yung iniisip niya. Pero long time na, gumanon po yung guy kasi alam niya po na hindi na Problema. kami. Problema. that night, wala na kayo agad? Okay, pag wala si uh, sinabi ba si pumunta. Kaya na that night, so ibig sabihin, the whole time, may something siya sayo. Oo. Kasi, di ba, nung, nung sinabi niya huwag kang pumunta, yun din yung time na, na sinabi niya break na kayo, di ba? At yun din yung time na nagkita kayo at yun din yung time na pumorma siya agad sa'yo at yun din yung time na hinalik ang kanya. Nangyari yun sa isang gabi. Oh. So the whole, hindi man pwedeng mm. zero to one hundred. Mm. Meron siyang something sa'yo. Oh. Pero Jamie, then, tsaka, alam ba nung, nung guy? na nagsiselo si Kian sa kanya? After na po, parang kinaumagahan na po. Kasi doon niya lang ata, doon niya lang daw nagparamdam doon sa swimming. Hindi, kaya kinuwento mo kasi doon. Kinuwento swimming. mo, naghiwalay kayo. Hindi ko Hindi. po kinuwento to Kumakanta story. Ang sabi ko eh. lang na parang ganun, nagka-misunderstanding kami. Pero ikaw, Jamie, ready ka na, no? Parang feeling ko ready ka na eh. Kasi nung sinabi niya na wala na tayo. Ka dyan, maghiwalay na tayo. Pero tumuloy ka pa rin. Parang sa sayo, parang pwede niya oh, okay. i-let go. Parang break ready na kami, go, eh. okay lang. Yeah. Hindi po sa lahat ng mga relationships ko po. Ako po talaga yung parang hindi na po ako nagbe-beg na magstay. Ah, hindi ka nagmamakaawa na wag na tayo ano. So, Actually, parang ready ka na nga, no? Pero hindi ka naman kailang mag-beg, di, 'di ba sinabi niya lang, Oo. 'di ba? Parang pinapili kanya eh. Hmm. Actually, siya yung nagbe-beg na no, ang tumuloy, hmm. 'di ba? Oo. Kasi po nung time na yun, naisip ko po kasi magna-nurse po ako, pag pumunta po ako sa ibang bansa, paano po pag may ka-work -ka ako ko red doctor tapos pinagsasalosan niya? What if po gusto niya po ako mag-resign kasi yung doctor, dumemit uh, dumidiskarte sa akin. So parang naisip ko po na hindi ko kaya ng sa eh, na e, ayaw ako pagkatiwalaan. Eh ikaw din ba? Kunyari nasa relasyon ka, may pumoporma sa yung lalaki, papayag ka pa ba? di ba? Hindi po. Sinasat ko naman din po yung boundaries. Kaya nahalikan ka. Nung time na yan po, um, wala na po ako, hindi na po ako ganun ka, kasi busy po ako na malungkot ganun. Tapos parang, tsaka medyo tipsy na, hindi ko na po talaga mm. na. Ah, hindi niya alam. Tips siya. Hindi, niya, hindi mo inalaw yon. Yes, hindi. Hindi mo inalaw. Sadyang iba yung lalaki, di ba? So, Kaya ngayon mo lang ba narinig Kasi kung nahalikan siya, hindi niya rin naman fault, di ba? Oh. Kasi mayroon din naman talagang lalaking susunggab sa kanya. Mm. Kahit, Aggressive. may kahit may boundaries pa si Jamie, kung mayroong salba salbahe talaga yung lalaki, susunggaban siya. pa. Kaya dun sa... tinatanong ko lang ha, para lang malino. Pero hindi ko naman sinasabing kasalanan mo yung kung ba't ka nahalikan. Okay. Uh, baka nagkaroon ng ano, mix signals din, katulad ng kung paano kayo naging kayo ni Kian, sa ka-gym mo. Parang, ah, parang gusto ako nito, halikan ko nga. Ganon yung kisa. Pwede <laughs> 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 no? ah. <laughs> yeah.